Yan, good morning, good morning mga kababayan kong tunay dyan na nasa iba't ibang bansa. Ayan, ang ngayon po araw ng Biyernes. Ayan, ngayong araw po mga kababayan ay officially na matatapos na, na matatapos ko na yung bahay ni Kuya Jimboy ngayong araw mga kababayan. At abangan nyo na lang po ang uh, update sa pagbabalik ni Sir Paul. Ayun. Hindi muna ako magbablog doon sa bahay ni Kuya Jimboy na natapos na mga kababayan, para may abangan kayo doon sa vlog ni Sir Paul kung ano po yung kulay na nandoon sa loob at sa labas ng bahay ni Kuya Jimboy. Ayun mga kababayan, at may tatapusin lang kaming kunti doon, yung pagpipintura at saka paglilinis din. Bago natin iwanan yung bahay, dapat malinis po yun mga kababayan. Ayan. At ito pa ako ngayon sa tinutuluyan kong bahay at papunta na din ako doon. Dahil maaga pa naman mga kababayan. Ayan. At abangan nyo na lang mga kababayan yung nangyayari doon sa bahay ni Kuya Jimboy sa pagbabalik ni Sir Paul sa kanyang vlog. Ayan. At tara! Yan, magandang tanghali. Kainan mga kababayan. Kain! Pintura mga boss naong.
Gana ang mga kultura.
Kain tayo mga kababayan.
Kain naman kababayan. Kain na naman. Ay, paninining, ano, yang sapsoy. Saka pansit.
Kain, kain.
Kalimutan yung silver.
Yan.
Hindi, hindi natin kalimutan tong pagkain. <laughs> Yung piraso.
Ay, basa.
Ayan.
Hindi, hindi ay.
Hmm?
Patay.
Ay, ko ano?
Halang-halang man kuno na.
Sapsoy, oh.
Oh, ito. Bahay sa psuya ro.
Maniod to.
Pwede na.
Malang, malang.
Hmm. Hmm, wala.
Isa pa mga bukan na.
Ano na di ka man kam kato man ang kamamil.
Kinse ning gawin na.
Da?
Kinse.
Ah, daghan pa
<laughs>
Gibuwang na to, ika kinse na.
Kanda ba?
Bibing kaduha. Helyo ka isa makaupat lagi na.
Kaupat ka na?
Hmm.
Di ba na, hindi na. Kaya nga mga pila lagi ka bulan ang baboy mga anak niya.
Murag tulo ka buwan kapin.
Tulo.
Tulo ka buwan og pulo ka adlaw.
Di pa eh.
Hmm.
Di pa isa. Ang kanang yung limada pa, dugay-dugay naman na.
Ang baka kay siyam naman.
Yan may ang baka.
Hmm.
Ang kuha kay unse. Kabaw.
Nakabaw man. Baka siyam ra gyud.
Mga tao.
Oo, mura tao. Tangkod siyam anak na.
Ang kabayo.
Butlang. Siyam siguro.
Bantay ng kabayo.
Siyam siguro. Siyam ba siguro ang kabayo? Kanding murag duha ra man guro tulo.
Inahin ang ngalan baga. Hindi mahurot ron.
Grabe ka og sili kay sakit kay lubot.
Da. Dito ang sugod ba po na sige mo makasili ba?
Isa kog mga sili.
Di man mo ang sili nga patatas man na yun.
Gatas ug siyute.
So may tagol ani.
Manok mo, parang baboy, manok, manok. Dayon kayo dis ba?
Dineng.
Hmm.
Mano ulo po ko. Kuan. Mandre. Ano trabaho eh.
Terus akawa yung ina Ronald kasi what?
Kita.
Ma. Ronald. Ha? Terus ang itlog maki. Belum niya. Basta na buwan itlog ya. Akong buwan. Ang paningog bitong yung pake. Itlog naman pake.
Pareha eh. Yung mangitlog eh, kay naras tubigan.
Am anak ko niya.
Hmm.
Ah, di mo ang bakay. Ang upa. Hmm.
Hmm, dapat sa ito. Dubol-dubol lagi yung kuan lagi, baki lagi.
So, mister, oh, no. Hmm. Kaya pa. Ay, oh.
Enggak.
Daghang may lagkuha dyan sina?
Nasulan niyo? Hmm. Ni. Hmm. Yeah. Oh, kaya.
Yan, tapos na po tayong kumain mga kababayan. Yan.
Daghang lagkuha dyan sina kahapon ba?
Yan, magandang hapon mga kababayan. At finally, natapos na din natin yung bahay ni Kuya Jimboy. At ito na mga kababayan, no, mga gamit ko. Dinala ko na. Yung iba, iniwan pa doon. Ayan yung mga kasama natin. At hapon na po ngayon dito mga kababayan. At uwi pa kami sa aming bahay. Ayan, at bye-bye mga ka-viewers, mga charity viewers natin dyan, mga O F W. Yan. Sana na po sa magandang buhay niyo po araw-araw. Ayan, at uwi pa kami mga kababayan. Bye-bye! Yan, magandang gabi mga kababayan. At kakarating din lang natin, ah, ah, kakarating ko lang po dito sa tinutuluyan kong bahay. At ah, ano mga kababayan, basa po tayo sa ulan. Ah, abangan nyo lang po mga kababayan sa sa cutting ribbon. Ayun, at dahil hindi ko po pinicturan ah, <clears throat> ang bahay na natapos na mga kababayan. At abangan nyo na lang po sa cutting ribbon ang resulta ng bahay ni Kuya Jimboy mga kababayan. Natapos na, natapos na nating na pinturahan, <clears throat> pinturahan lahat, pati kisame, yung mga dingding. Ayan, at nilinisan ko na din yung tiles kanina. Nilinisan namin bago kami umalis kasi may mga tulo-tulo ng mga pintura ayun. At malinis na po yun mga kababayan.
At yung wala ng mga kalat-kalat po doon sa loob. Ayan, natapos ko na, natapos na naming nalinisan. Ayan. Bago kami umalis mga kababayan, kaya ginagabi kami kasi naglilinis pa kami. Yan, yan po yung ginagawa namin pagkatapos ng bahay ay nilinis namin para pagkating ribbon, ah, malinis po yung bahay mga kababayan. Ayun. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan sa lagi niyong panonood ng mga video ko, sa hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga charity viewers, sa mga nag-aabang palagi ng mga video ko sa na-update sa bahay ni Kuya Jimboy. Ayan po mga kababayan, na uh, ngayong araw, uh, March eight, natapos natin ang bahay ni Kuya Jimboy. Ayan, bali seventeen days yata mga kababayan or eighteen days na tapos namin yung bahay. Ayan mga kababayan, at yun lang po, at maraming maraming salamat again sa lahat ng mga viewers ko at sa mga palaging nagsuporta. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at bye-bye!